Matapos ang dalawang taong pagtugis ng mga autoridad, arestado ang dalawang suspect na kumidnap sa trenta anyos na babae noong taong twenty twenty-two sa Laguna. Hanggang sa ngayon, wala pa ring linaw kung nasaan ang biktima, gayon din ang motibo ng mga suspect. Ang eksklusibong report mula kay Jim Tejano.
March twenty-two, two thousand twenty-two, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap sa bayan ng Bay, probinsya ng Laguna. Habang naglalakad ang isang babaeng kinilalang Maylin Maulyon, dalawa umanong lalaki ang dumukot dito at isinakay sa isang green na van. Nagpaikot-ikot sa lugar, malapit kung saan ito dinukot, hanggang dalhin sa isang pribadong resort.
Initially, ang case nito ay nag-originate sa complaint ng kapatid na babae ni victim na nireport dito na allegedly inabduct daw pagbaba ng jeep dito sa national highway natin sa Barangay Dila. And then, according sa witness, ay isinakay daw siya sa isang kulay green na van. And then, after nun, hindi na nakita yung kapatid niya until this time.
Hindi na naidetalye pa ang mga sumunod na pangyayari. Matapos ang krimen, agad inilapit ng kapatid ng biktima sa otoridad ang nangyari upang humingi ng tulong na baka sakaling buhay pa ng mga panahong iyon ang biktima.
Etong kapatid na lalaki naman ng victim natin ay nag-report naman sa C I D G Batangas uh, in relation din sa nasabing abduction daw, alleged abduction. Na accordingly, uh, may isang witness na nagpakilalang siya, yung driver mismo nung van na nirentahan daw nitong mga uh, unidentified male, male person na nag-abduct sa ating victim.
Base sa naging salaysay ng testigo sa otoridad, positibong kinumpirma ng driver na nirentahan ng mga sospek kung sino-sino ang sakay ng van. At noong mga panahong din yon, isa sa tatlong sospek ay naaresto na sa ngayon ay hawak ng C I D G Batangas. Makalipas ang halos dalawang taon, pagkalabas ng arrest warrant sa dalawa pang akusado, dito na nagsagawa ng masusing surveillance ang Intel Operatives at Warrant Section ng Bay P N P. Nito lamang nakaraang linggo, isang kilalang opisyal mula sa gobyerno ang nagbigay ng impormasyon na ang dalawang pinaghahanap ng mga pulis ay nasa paligid lamang ng nasabing bayan. Kahapon, agad na kumilos ang mga operatiba ng Bay P N P at tinungo ang sitio Sagingan sa Barangay Dila, sakop ng nabanggit na bayan.
Station, papunta tayo ngayon sa area kung saan sinabi ng ating informant na naandun ngayon.
Pagbaba ng sasakyan, agad dumiretso ang mga pulis sa kinaroroonan ng isa sa mga akusado na kinilalang si alias Junjun.
Tiyempong makikipagkita naman ang isa pang akusado na kinilalang si alias Tatu Villegas kay alias Junjun kahapon. Dahilan upang hindi na mahirapan ng tropa. Nang makausap ng Net twenty-five News ang dalawa, iisa lamang ang kanilang pahayag.
Wala po kinalaman dyan, patunayan po nila.
Wala po akong alam po diyan. Kung ano po, ay patunayan na lang po nila.
Kasong kidnapping at serious illegal detention ang kinakaharap ng dalawa. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ng Net twenty-five News ang C I D G Batangas at ang complainant para sa malinaw na motibo hinggil sa nasabing kaso. Nangako naman ng P N P na tututukan nila ang kaso hanggang sa malutas at mabigyan ng hustisya ang pagkawala ng biktima alang-alang sa mga kaanak ng missing person.
Patuloy pa rin po namin iniimbestigahan ang kaso since may binabanggit pa rin po na dalawang John Does daw na kasali pa rin o kasangkot pa rin sa kidnapping incident na ito.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.